Hello, kumusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast at ngayong araw, pag-uusapan natin yung ligaw o panliligaw. Yung konsepto na to, o sa Ingles, ito yung proseso ng courting para sa isang romantikong relasyon. At yung verb na manligaw, parang to court someone. So halimbawa, kung meron akong gusto na babae, manliligaw ako sa kanya. Kasi gusto ko siyang matuwa sa akin, gusto kong magustuhan niya rin ako, di ba? So saan ba nanggaling itong tradisyon na ito, itong panliligaw o ligaw? So noong panahon ng mga katutubo, bago pa dumating yung mga Espanyol, meron ng tradisyon ng paninilbihan o ito yung acts of service sa pamilya ng babae. Tradisyon ito ng ibang mga katutubo na meron kang gagawin para sa babae. Halimbawa, maghihiwa ka ng mga kahoy para sa kanila, kukuha ka ng tubig para sa kanila, at iba pang bagay para ipakita yung dedikasyon mo sa, sa, sa anak nila, dun sa babae, dun sa pamilya nila, at na magustuhan ka, hindi lang ng babae, pero ng pamilya niya. So ito daw yung konsepto ng paninilbihan noong panahon ng mga katutubo. Tapos, lumipas yung mga ilang taon, nagkaroon din daw ng impluwensya yung Katolikong parang tradisyon at mga values. Halimbawa, yung, yung kahalagahan ng, ng approval ng pamilya sa, sa kasintahan mo. So, kaya ginagawa yung panliligaw para magustuhan ka ng pamilya ng babae. So, ginagawa din yung harana, yung harana, yung serenade, na impluwensya din ng folk music na galing sa Mexico o sa mga Hispanic na kultura.
Tapos yung pagbibigay daw ng regalo at yung pagsusulat ng mga liham, ng mga love letter, galing daw sa mga tradisyong uh, European. So, pinapakita nito na yung relasyon na romantiko sa Pilipinas, hindi lang yung babae na gusto mo o lalaki na gusto mo o yung tao na gusto mo, pero parang kasama yung pamilya. Parang sa tradisyon, kailangan din magustuhan ka ng pamilya. Pero syempre, nagbabago yung mga panahon, may mga tao na mas moderno, na hindi na sinusunod yon. Pero sa tingin ko, marami pa rin sa Pilipinas yung alam at ginagawa yung konsepto ng ligaw na kung meron kang gustong tao, kailangan mo manligaw. Kailangan mong ipakita na okay ka bilang jowa, okay ka bilang partner, at kailangan mong ipakita sa mga magulang niya na aalagaan mo yung, yung anak nila at pwede mong sustentuhan yung pamilya nyo, yung relasyon nyo, ganun. So ngayon, syempre, nagbabago. Pwede na yung manligaw digitally. So pwedeng sa text, pwedeng video call, sa mga social media, meron na ring mga nanliligaw. So sa panahon ko, sa henerasyon ko, kailangan mong itanong doon sa tao na gusto mo na pwede ba akong manligaw? So ibig sabihin nun, kapag tinanong mo yon, ibig sabihin, gusto kita at gusto kong patunayan na gusto talaga kita at gusto kong magpakita ng effort para magustuhan mo din ako. Kaya magtatanong kami, pwede ba kitang ligawan? O pwede ba akong manligaw? Pero hindi ibig sabihin exclusive na kayo. Ibig sabihin lang, nagde-date na kayo at binibigyan ka ng tao ng pagkakataon para ipakita na, na okay ka, na okay kang tao. So kung meron kang kakilala na Pilipino, halimbawa may asawa yung Pilipino, pwede mong itanong sa kanya, oh, paano nanligaw sa'yo yung asawa mo?
Paano nanligaw sa'yo yung asawa mo? Tapos pwedeng ikwento niya, ah, nung, yung asawa ko, dati lumabas kami sa restaurant, o binilhan niya ako ng tsokolate, o nagharana siya, bumisita siya sa bahay namin. Yun. So, yun ang iba't ibang paraan para manligaw. At yun, kadalasan kung gusto mo ng mga interesanteng kwento sa mga Pilipino, pwede mong itanong, paano siya nanligaw sa'yo? Paano nanligaw sa'yo yung jowa mo? Paano nanligaw sa'yo yung asawa mo? At kung meron kang gustong Pilipino at hindi kayo o hindi mo siya jowa ngayon at gusto mo siya, pwede mong itanong, pwede ba kitang ligawan? O pwede ba akong manligaw? Yun lang ang episode natin ngayon tungkol sa panliligaw o ligaw. Merong transcript kung kailangan mo. Salamat sa oras mo. Pwede kang sumuporta sa Patreon kung kaya mo. Salamat at paalam.